Alam nyo ba mga ka-eyeball, etong halaman na ito, ang ganda ng bulaklak niya. Yan. Yan. Pulang-pula. Yan, pulang-pula na siya. Parang sisimula pa lang ang bulaklak niya, kulay puti pa lang yan. Kulay puti. And then, nagiging parang mapusyaw na pink. Tapos nagpupula na. Ito, mapusyaw na pink. Tapos nagiging ng red. Yan. Ang tawag niyan sa amin ay talolong or nyugnyugan. Maganda itong pang ano, pang ornament, ah, pang ornamental plant sa bahay. Kasi pwede siyang pang gawin pang canopy. Pero ang gusto ko talaga pakita sa inyo, yung bunga niya, mga ka-eyeball. May bunga kasi yan. Ito hilaw pa. Nakakain ang bunga nito mga ka-eyeball. Ito hilaw pa to. Hahanap ako ng hinog na para maipakita ko sa inyo. Ang hinog niya ay kulay itim. Yan. Ang hinog niya pala din ay ginagamit din para pang patay ng mga parasite sa bituka. Hanap tayo ng hinog na. Ganito po kapag hinog na yung bunga niya, maitim na. Ito. Yan na po, yan. Yan, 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 yan na po yung kinukuha. And then, pinapatuyo pa po sa araw, mga isang araw pa po, bago patuyuin. Ayan, oh. Dami niya. Kukunin natin yan. At ipapakita ko sa inyo kapag natuyo na yung laman niya. Yan. Ito po. Ito lahat yung nakuha ko. Medyo marami-rami na rin. Patuyuin ko na sa araw, ngayong maghapon. And then, pakita ko sa inyo yung mga nakuha ko pong bunga.
Eto na
Pinatuyo ko sa araw itong, itong ilang pirasong ito. And ito hindi pa, hilaw pa. Dapat palang ganito kapag kinukuha na. Ang tawag pala ulit dito ay talolong or nyugnyugan. Sa English pala, Rangoon Creeper ang tawag ito. Rangoon or Rangoon Creeper ang tawag dito. Pakita ko sa inyo yung laman niya ha. Yun. Parang pili yung laman niya na maliit.
And then, puti ang laman. Ah. Parang pili din nga ang laman. Kita ba? Blurred. Yun. Ito na, yung mga nabalatan ko, mga ka-eyeball. <laughs> Pwede yun siyang libang-libangan. Medyo malayo-layo sa ano. Parang ano, parang uraro. Ano?
Hmm, lasang uraro.
Manamis-namis. Ito, ginagamit ng pang ano, pang pamatay ng ano ng parasite sa bituka. Kaya maganda ito. Pero, huwag hindi papasobra. Kasi lahat ng sobra ay masama. So yun lang. Talolong. Please follow, like, and share. Bye-bye.
Bye-bye. Thank you po.